Ayan. Palabas na tayo po ng compound. Ang ganda dito ng mga bahay, guys. Ayan, guys. Malapit na tayo sa labas. Ayan. Ito po ang San Juan Salapan. Ayan. Uuna tayo muna sa may palengke, guys. Ang ganda, guys, oh. Ayan na, guys, no, nandito na tayo sa malapit sa ating palengke. So, ayan, guys, ayan yung manok po. Manok. Ayan po yung nasa itaas po na dalawa, ano, papaya.
Manok, kalahating kilo, papaya.
Doon mo na bayaran ang kabila?
Doon na, oo. Malalaki ha. Walang malaki. <laughs> Wala na bang malaki?
Wala. Ay, yung malaki doon sa
Uy! Pipili tayo ng tamang lalaki. Ayan. Mga ilang piraso nga dyan, te?
Lima, lima.
Ay, nasaan na ba yun? Gumulong. <laughs>
Dahon sili na apat na bugkos, ibig sabihin 40 pesos.
Opo, apat na bugkos.
Pinagsama ko na.
Opo.
Tapos yung papaya.
Yun, apat. Guys, lima.
Papaya, papaya 45. Basta ilagay ko yung mga presyo niya rito.
Oo, salang mo na lang dyan. Ay, hingal ako ah. <laughs> Malapit na yung mister ko makapunta dito.
Oo, oh, lagyan mo yan.
Uy!